Ang sira, sir?
Ayaw mag-start.
Ayaw mag-start?
Oo.
Saan ka pa papunta?
Diyan lang ako sa may ano, oh, stoplight.
Stoplight? Pag-asa?
Oh, yan lang naman, malapit na lang naman.
Pauwi ka na ba?
Oh, pauwi. Galing akong L T O.
Atrata! Ha?
Galing akong L T O.
Ah, galing kang L T O, nagparehistro ka?
Oh, ayaw na umandar, nabilad lang dun sa... Di ko kabisado kasi itong anong to kasi pinahiram lang to sa akin.
May gas pa.
Meron. Kalahati pa eh, ayaw tumuloy pag ano.
Atake na kita. Mabigat yung tinutulak mo eh.
Ito kasi
Ilang sisi yan?
yung ano to.
Ah, ayaw. Doon ba bahay mo, Pag-asa?
Oh, yan lang naman oh.
Ah, tara, atake na kita. Ano ka ba, papasok sa trabaho o pauwi lang ng bahay?
Nag-renew lang ako ngayon kaso dyan ang stop house namin. May red gate dyan.
Ah, nag-renew ka lang ng rehistro.
Oh, nagpinaresto ko lang dito.
Saan ka ba? Sa may Villamayor? Sa may Villamayor ka ba?
Bago mag-Villamayor yung red gate dito.
Katabi ng Villamayor?
Oh, bago mag-Villamayor, yung dito lang, may red gate. Ang gate namin nasa ano lang, may highway lang. Yan lang.
Dito sa side na to?
Oh.
Ah, sige. Ah, dahan-dahan lang tayo, sa gilid lang tayo ah. Ay, ano dyan? Diretso lang, sir.
Sa unahan ng kotseng puti. Kotseng puti.
Sa unahan ng kotse na puti.
Oh, yan lang, okay na lang kami.
Dito sa inyo?
Oh, dito sir.
Diyan ka ba nagtatrabaho?
Opo.
Ate ba ano to? Cable?
Oh, sa cable.
Tama ba? Cable ba? Cable?
Cable. Sa Skyline.
Skyline cable, ano?
Cable, oh, four point contractor to.
Ah, dito ka nagtatrabaho?
Oh.
Oh, ayan. Ah, mahalaga, nakarating ka na. Nakita kasi kita ron ng init-init, tanghaling tapat eh.
Oh.
Eh, ang, bi ang bigat pa nung bino, ano, tinutulak mo, napakabigat.
Magkano yun, sir? Ang bigat nga eh. Magkano, sir?
Ay, hindi pa ako naniningil, sir. Okay na yun, sir.
Eh, salamat.
Mahalaga, nakarating ka na sa trabaho mo.
Ronel. Oo.
Hindi ka ba na late?
Hindi naman. Kasi ano to, nag-renew lang talaga ngayon. Absent ako ngayon.
Ah, umabsent ka ngayon.
Oo, para mag-renew lang ng driver license.
Ah, Absent ka, bakit dito ka pa rin pumunta sa trabaho?
Dito kasi yung staff house namin eh. Bali dito kami din tumitira. Dayo lang kami dito. Bicol ako.
Ah, ibig sabihin, stay in ka rito.
Oh, stay.
Tapos nagparehistro ka lang ng motor.
Oh, ng ano, driver license.
Oh. Ah, lisensya.
Oh.
Ah, nag-renew ka lang ng lisensya.
Idol!
Ah.
Si Nash T V ka, di ba?
Ah, opo, opo.
May sticker ka, idol.
Ito sir, oh.
Yun, thank you, idol. Thank you.
Sige po, ingat po sa biyahe.
May sticker, may sticker ka pang pang ano? Boss, sticker boss! Hmm, thank you.
Oh. Ah, paano? Tutuloy na ako.
Sige, salamat din ha.